1, 2, 3.
4, 5, 6, 7. Eh, oo nga. Asan yung isa?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sinasabi ko sa inyo, puro kayo chismis! Yun, dito na naman sila, oh. Hello, guys. Ano ginagawa nyo? Hello, guys. Ano ginagawa nyo?
Ang ina naman talaga. Marites na naman ang puta. Naayos ko na dulo eh.
Ano ba ginagawa nyo kasi? May tatanong kasi ko sa inyo. Ano ba nangyari dyan, bayaw?
Nadulungan ako.
Tangina, ano?
Sobrahan sa kay Chin.
Gago. Tangina.
Ate mo.
Oo, ano, magka.
Sikip kasi. Sikip kasi nung kay Chin eh.
Gago. Okay, guys, may tanong ako sa inyo, guys.
Talaga?
Alam na namin yun, alam na namin.
Ano?
Alam na bago doon, alam na namin yung
Eh, siyempre, kailangan magtanong. Gusto niyo ba ng pera?
Ay, yun
Oo, pera, pera.
Ayan ang tanong.
Oo, tayo na. Basta pera, bibilis niyo ah. Tsaka marunong ba kayo magbilang?
Ano naman, laki na namin na to.
Oo, game ah. Sige, pa-challenge ako ngayon sa inyo. Sino makagawa? 1,000.
Sige, sige.
Oo, game
Eh, paano pag lahat kami makagawa? Eh, galing kami magbilang eh.
Tig 1,000 kami.
O di bibigyan ko kayo tig 1,000.
Pato ilan?
Only try.
Ah? Yun ang malaki mong pagkakamali.
Sige, try natin ha.
Aba, bago yung tanong nito ah.
Oo.
Ina na.
Ilan yan?
Tatlo.
Tatlo.
Oh, 1,000.
Okay. Teka lang, hindi pa tapos. Oh. Ang gagawin nyo, gagayin nyo lang gagawin ko ha. Huh? Gagayin nyo lang.
Kailangan magaya nyo lang.
Oh, game.
Oh, game.
Tatlo yan, di ba?
Tatlo yun, di ba?
Okay. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh.
Oh, ano yun?
Kailangan, oh, kailangan mabilang nyo rin ng 10 yan.
Sa 4 mag-i-start.
Try ko muna.
Ah, sige.
Oh, sige.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Oo. Oh.
9.
9.
Oh, kulang ng isa.
Labas mo!
Oh, hindi. <laughs> Tatlo lang. Okay.
Oh, ano?
Oh, game.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oh.
Eh, oo nga. Asan yung isa?
Nine.
Ah, ako na, ako na. Ako na.
Tinago mo, Paps, yung isa eh.
Hindi, wala, wala.
Ako na, ako na. Napakatatanga nyo. Di ba ganyan? 4, 5, 6, di ba?
Oh.
4, 5, 6, 7, 7, 7, 8, 9.
Bayaw, ginaya mo lang kami.
Ate, ulitin ko para ano, baka sabihin nyo naman eh. Oh, yan.
Hindi, ganun mo na yung kamay mo. Baka may daya ka eh.
Oh, hindi, baka sabihin nyo, oh, wala. Oh, okay, ma. Tatlo yan, di ba?
Oh, game.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah, okay,
10 naman eh, 10 oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Oo.
Gago, kulang talaga na isa.
Kulang lang isa, kulang lang isa. Tangina.
Ano yun?
Paano nangyari yun?
Issue yun ah.
1, 2, 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Ba't na? Ay, bakit tayo gumagawa? 9 lang.
Sinasabi ko sa inyo, puro kayo chismis.
Eto kinuha niya, ano?
Oo.
Oo, oh, diyan ako start, oh.
Ay, gumit na ka naman.
O sige tayo.
4, 5, 6,
O yan, 4, 5, 6.
Ah, pwede yun.
Oo.
7, 8. Eh, ba't 8 lang?
Nabawasan pa.
Dalawa kulang mo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Paano?
Sa gitna ka naman, lalo pang...
Ah, pag dito kumuha.
Dalawa kulang.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ay, alam ko na.
Hindi, gusto nyo, bagalan ko pa. O nga, bagalan ko pa.
O, isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa, baka sabihin nyo. Di ba, tatlo yan. Oh, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kompleto naman eh.
Sakto naman. Ako nga, paisa ko ah. 1. Dito kukunin. Umpisa. 1, 2,
Huwag nga, simula. Tanga.
Mo, 4 simula.
ah, 4 ba? Ah, 4 ba?
O, tatlo na yan.
Kaya pala eh. 4, 5, ito. 6, 7, dito ko lalagyan.
Oh.
8.
Hindi, ito, pang 10 mo.
Alam ko na, alam ko na, alam ko na.
Ayun na.
Alam ko na. Ito lang, di ba? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Oo.
Oy, panalo. Tuloy mo. Tuloy mo.
Hindi ka eh.
Hindi, iba-iba na kulay.
Mga kulay, coke din.
Iba-iba yan, iba-iba coke
Dapat kulay.
O, tama-tama, 0 pa.
yan. Tangina, wala nang nakagawa. Ulitin mo nga.
Ulit, ulit.
Oh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ay, puta ka.
9 lang.
Talaga. Sinasabi ko sa inyo.
Gawin mo ulit, nasa 1,000.
Ah, dito, ito.
Ayan o.
1, 2,
Oh.
Ayan.
Hindi, lapag mo dyan kasi walang inspirasyon kasi eh.
Lapag mo.
Hawakan natin inspirasyon. Yan.
Okay, sige, baka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 sa'yo. Sa'yo, 8 lang.
Oo nga. 1, 2, 3, di ba? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Oh. Hindi, bali yun. Di mo naman sinasama to eh. Wala. Ang sinasabi ko sa inyo, puro kayo chismis.
Wala.
Ayan, ayan.
Issue.
O ngayon, hanapin mo 1,000 mo.
Ayun lang, tanginang yan. Nasa 1,000 ko, gago.
Wala kaming alam dyan.
Nasa 1,000 ko.
Yun din ang chismis, sana punta.
Gago, 1,000 ko, balik nyo.
Hanapin mo 1,000 mo ngayon.
Bahala ka ngayon.
Issue yan.
Tanginang yan, ayan.
Sino kumuha ng 1,000 mo?
Hindi.
Nasa pang number 10.
Hindi nga.
Hawakan natin inspirasyon. Yan.
Okay.
Tinatanong ko na ngayon, ang tanong ko, nasa 1,000 ko?
Kung yung 10, nawawala, wala na, wala na tasa.
<laughs> Tangina.
Tanong mo ngayon sa comment section kung sino kumuha.
Tanginang yan.
Oo, kung kita sa video.
Hanapin ngayon yung 1,000.
Ayun guys, siguro sabihin nyo na lang sa akin kung nasan yung 1,000 ko.